What's up? It's your boy Kuya Joker back at it again with another video, and this time gamit natin dito yung nagwawalang baka, no, si paring Minotaur. So nagzo-zone lamang ako dito, no. Hinahanap ko yung Roger and yung Roger eh. Oh. Zone natin, buti na lang nakuha na ng core natin. So mag-ulti ako dito, isa lang napatay natin dito si paring Kaido, no, ng One Piece, paring Dragon. So dito naman nag-uupakan yung dalawang core dito sa mid lane, no? Kaya tutulungan natin yung core natin. Kaso dito masyadong madulas yung ano, Roger nakatakbo pa. Tamang abang lang tayo dito sa damuhan guys, no? Abang tayo ng tempo. Ayan na nga, ito na, mag-ulti na ako. Pasok na tayo dito. one, two, three. Boom! Kunana, ayan. Nanak up na natin. Patay natin yung tank. Nako, yung Ixia lumalaban pa talaga, oh. Hindi natin na ba? Oy, nice one by the Moskov. Mapapatay yata yung Ixia. Nako, hindi pa nakapag-flicker out pa eh. Baka bumalik. Ayun na nga, nag-ulti bumalik oh. Ito, bigyan natin to. Na-knock up ko to. Ayun na, tirahin nyo. Nice one. Nadala natin si Maring Ixia, mga kaibigan. Dito naman sa baba, nakikita ko may balak si Chong Lapu. Ito nga, pumasok na si Chong Lapu-Lapu. Pasok din tayo guys, mag-ulti tayo dito. May ulti tayo. one, two, three, knock up. Nice. Napatay yung tatlo dito guys. Ito pa, pang-apat si Ixia. Boom, kunana. Dali ka na naman, Maring Ixia. So dito naman, tamang push lang tayo sa mid lane, ano? Dahil sobrang lamang natin dito, nagagawa natin silang harasin dito ng sobre. Ay, nag-set sa akin si paring Tigreal. Anong ginagawa mo pare? Nako, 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 nako po. Ito na, banata natin si paring Tigreal. Kinakabahan natin si paring Tigreal eh. Ito, magsiset ulit eh. Pero lamang kami dito, sumugo si Chong Pula-Pula. Grabe, sakit talaga ng dami si Chong Lapu-Lapu. Grabe. Top number fifty-seven Mani- Metro Manila yan eh. Kaya malakas yan eh. Ito, patay din yung butiki eh. Nadali rin yung butiki. <laughs> Ito si Ixia naglag pa. Nako po, ba't ka naglag, idol? Nako, wala na. G G na to mga to. Ay, tinitira ako ng tore. Ang sakit ah. Push lang natin to, syempre, para naman magkapera tayo ng dagdag para mas lalong lumaki yung lamang natin, ano? Okay, mababasag natin tore dito guys, and we're going out. Aba, yung dragon, oh, may masamang binabalak na ko. Susugurin pa yung misis ko. Si misis ko pala yung Valir dyan guys. Poprotect natin si misis kasi gustong bigyan ng dragon eh. Oy, what a flicker. Seseta natin tong dragon na to. Akala mo akilos ka. Nako, napadikit ka dyan. Para kang estatwa. <laughs> Di nakakilos yung butike. So dito, mangzuzone lang sana kami kasi nag, ano yung mga kampi natin, naglo-lord eh. Ayun na nga, nakuha na mga kampi natin yung lord. So ito, antay lang natin yung lord para mapasok na natin yung base nila. So ayan na nga, nandyan na nga yung lord, no? Antay lang natin na mauna yung lord, syempre, para mag-set muna yung kalaban. Ito na, nag-ulti yung Ixia. Magsiset si Tigreal dito. May purify ako, counter set tayo dito guys. At ayun nga, napakaganda naman ng counter set ni Kuya Joker dyan. Naubos ang mga kalaban natin dito. Hindi nila ina-expect yon. Aba, talagang naubos sila. Natitira dito si paring Dragon Ball, oh. Si Butiki na lang natitira pero hindi niya na kayang i-defend to guys. May lord pa kami kasama eh. And G G W P, that's it for the game. Maraming maraming salamat sa ating mga nakalaban for giving us a good game. At especially maraming maraming salamat sa aking mga kampe. Si Missus, uh, yung uh, teammate namin na si Jason, uh, si paring uh, Lapu-Lapu, Ian versus Everyone, number fifty-seven yan, Metro Manila. At syempre dun sa ating matagal ng viewer na si Derek, Derek L T S, magaling talagang ano eh, kahit anong role, magaling maglaro yan eh. So maraming maraming salamat, buhat na buhat na naman yung betlog ni Kuya Joker sa larong to, no. So favor lang sana guys, ano, uh, paki-follow naman at paki-subscribe ng mga pages at channels ni Kuya Joker, no. Ating Facebook page at saka ang ating YouTube channel, The Joker six Gaming. Hanapin nyo lang, marami kayong mapapanood na nakakatawa at nakakatuwang video doon. So uh, again, maraming salamat. Hasta la vista. See you in the next video.